Hello guys, magandang tanghali guys. Kita mo yung kopras. Kopras ta kay way pang palit og bugas. Ah, guys, ah. Medyo matagal-tagal pa ito maluto guys, mga 2 oras pa. Nga pala, paki-subscribe naman po yung ating YouTube channel. At huwag kalimutang pindutin ang notification bell para updated tayo sa ating mga video. Twice a week po ako nag-upload ng video guys sa YouTube. Sana po ay pakitangkilik naman po yung ating munting channel. Ito guys. Kunti lang siya. Pero pwede na to. Ayan, ito yung apoy natin. Ito yung ating panghalo, pang ukay. Doon sa banda ron, medyo luto na kasi doon pabor ang ano. Dito pabor yung apoy. Medyo may siwang na tayo, may siwang na yung ano natin. Yung dingding natin kaya medyo matagal na maluto. Ito, medyo pula na. Konti na lang, maluluto na yan. Ito matagal pa. Kaya medyo kailangan nating haluin para maluto. Ito ang buhay sa probinsya guys, mahirap na masarap. Matagal ang pera, pero nakakaraos naman kahit paano. Basta marunong lang tayo magtipid. Tipirin lang natin yung ano natin kinikita para makasurvive. Kasi may pinag-aaral tayong mga anak. Pangkain pa. Ayan. Tapos pagkatapos nito, mag-uling naman tayo, uling. Kasi medyo mahal ang uling ngayon. Kaya mag-uling tayo. Dagdag ano rin yun, dagdag income sa pang-araw-araw. Kasi wala eh, pag hindi tayo dumiskarte dito sa bukid, gutom mabuti natin.
Wala naman ang bibigay sa atin ng pera para pambiling pagkain. Kaya kailangan natin magsumikap guys. Hindi naman tayo mayaman eh. Uhahay! So yun lang guys ha. Huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi tayong updated. Sa YouTube na ako madalas mag-upload guys, hindi na sa Facebook kasi hindi pa tayo monetize sa Facebook. Eh, sabi nila mawawala na yung ano. Basta yun lang, hindi ko na alam, hindi ko na kalimutan ko na yung update sa Facebook eh. Basta sabi nila yun lang, mawawala na yung income. Kaya YouTube tayo. Salamat guys, love you.